Buti siya oh, nakaupo lang oh. Samantalang ako eh, nagpipidal mga ka Noypi. Sitting pretty oh. What's up mga ka Noypi? Papunta ako ng Tayen ngayon at may kakatagpuin akong isang vlogger din dito sa Tayen. Mamaya papakilala ko sa inyo at sasamahan natin siya na magkanvas ng cellphone niya mga ka Noypi. Nagpapatulong sa akin yung vlogger na yon para may magamit daw siya sa pag-i-edit ng video niya. Kasi napapansin daw niya sa cellphone niya na sisira na, kaya gusto niyang kumuha ulit ng panibagong cellphone. So sasamahan natin siya mga ka Noypi. At mamaya papakilala ko sa inyo yung vlogger na yon, di ba? So samahan niyo ako mga ka Noypi. Tara, punta tayo ng Tayen ngayon. Nandyan si Solid. Gagamitin na natin si Solid mga ka Noypi. Pwede na yan. Hindi na magkakasakit yan. Naayos ko na. No, Solid. Tara mga ka Noypi. Magbabike na tayo mga ka Noypi. Ng panunod nyo sa akin mga ka Noypi. Sa lahat ng vlog ko na pinanonood nyo, sa pagsuporta nyo palagi. Maraming maraming salamat mga ka Noypi. Marami pa rin nagsasabi na kailangan kong bumili ng helmet. Kaso lang, di pa ako nakabili mga ka Noypi. Titignan ko sa sahod kung may sobra. Bibili ako para wala kayong masabi, di ba? Para safety pa rin din sa akin yon. Para din lang sa akin yung sinasabi nyo mga ka Noypi na dapat bumili ako ng helmet. So sana yung sahod ko may sobra para makabili ako sa sahod. Dito banda nasira si Solid mga ka Noypi. Yan sa poste na yan. Yan natanggal yung crank ni Solid. <laughs> Yan din nahulog sa kanal eh. Ganyan ba naman yung kanal na paghuhulugan niya? So buti na lang wala siyang gasgas. Yun lang yung nasira sa kanya, yung interior ng bike, yung gulong niya na flat. Buti hindi siya nagasgas eh. Pero ngayon, ayos naman na siya. Wala na siyang sakit. <laughs> Nagawa ko na lahat yung kailangan gawin sa kanya, yung ayusin.
Malapit na tayo sa Tayen mga Kanoypi. Nandito na ako sa Tayen mga Kanoypi. At doon kami magkikita sa Paso Tusi. Doon sa tindahan ng mga kape. Bali, papunta na ako doon mga Kanoypi. Nandiyan na lang ako sa unahan.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn
Naunahan ako. <laughs> Ito pala yung hinintay natin mga kayo.
Ganyan yung setup ko dati mga Kanoypi, yung gamit niya oh. Nanginginig-ginig ka.
First time kasi ganito, pag first time talaga manginginig.
So nandito na, kasama na natin siya mga Kanoypi. Ito nga pala si YOO Vlog. Yan.
Oo. Kumusta mga kayo? Sana suportahan nyo yung vlogs namin at saka i-subscribe mo. Ay, subscribe nyo pala. <laughs> Nangibago pa.
Ganyan talaga.
Woo!
Ganyan talaga pagbaguhan eh. Maghanap muna kami ng cellphone mga Kanoypi kasi yun yung kailangan niya, yung sinabi ko sa inyo kanina. Tutulungan natin si YOO Vlog na humanap ng cellphone na magagamit niyang pang-edit o pang-video vlog. Yan.
Yan. Yes, yes, yo.
Kailangan yan.
Kailangan kasi. So, asan tayo, uy?
Kailangan kasi mga Kanoypi na mag-invest ka rin ng gamit mo kung nagbablog ka. Talagang ipurso mo talaga na mag-invest ng gamit. Kasi mababawi mo rin yan pag kikita na yung YouTube channel mo eh. So ang ganda ng e-bike niya mga Kanoypi. Kasi sa amin bawal ang e-bike. Nakita nyo naman bike lang yung ginagamit ko. Ayan yung e-bike niya eh.
Uy, utang pa yan. Hindi pa yan, hindi pa yan cash. <laughs> Utang yan, uy.
Hindi pa bayad yan?
Utang yan, mga Kanoypi. Utang talaga yan. Ano, sa six months babayaran. Hindi pa yan tapos.
Akala ko tapos na eh.
Ay, <laughs> hindi pa, oy.
Yan oh.
Hindi pa yan tapos.
Blue na blue ah.
Go na blow. Los, ano, Snow White yung pangalan.
Oh. <laughs> Anong pangalan? Ano?
Snow Fly. Uh, Snow White.
<laughs> May pangalan din ah. Snow White pero blue.
Snow White.
So tara.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight
Alam daw siya na pwedeng kuhanan ng cellphone. Nagtanong na siya dati eh, kaya sundan na lang natin siya. At sana makakuha siya ng cellphone mga Kanoypi para may magamit siya. Bali, hindi nakakuha yung kaibigan ko mga Kanoypi ng cellphone kasi mahal masyado. Pagda-down ka ng fourteen thousand, iba pa yung monthly niya. Kasi nakaplan sana yung kukunin niya eh. So sabi ko sa kanya, bumili na lang siya ng cash para wala na siyang iisipin ng monthly. So saan na tayo bro?
Sa tara, punta tayo ng McDo para mapagkape at makapag ano, basta may para malano ng tiyan, malagyan ng laman yung tiyan.
So tara tara.
Tara, tara.
Sabi sa kaibigan ko, magda-down siya ng fourteen thousand tapos man, yung monthly niya one three nine nine. So mahal masyado. Samsung, anong Samsung yon bro?
A seventy-one.
A seventy-one yung gusto niya eh.
Doon na lang tayo sa Chongli, sa L A.
Oo.
<laughs> Sa L A na lang tayo mga kayo. Kanoypi. Doon na tayo doon. three months siya, six, uh, six thousand, six thousand.
Bale yung channel ni YOO Vlog, ilalagay ko na lang sa description mga Kanoypi at pakisubscribe nyo na lang siya.
Hey! <laughs> Yot! Salamat. Salamat Kanoypi sa tulong.
Oo. Wala yun bro.
Dapat talaga lahat magtutulungan para sabay tayong aangat.
Oo.
Mas maganda yan.
Papunta kami ng McDonald's mga Kanoypi.
Ito, nakapunta na itong
Kakain kami doon, magme-merienda kami ni YOO Vlog.
magmerinda tayo, Kanoypi. Saan tayo dito tayo, Kanoypi?
Oo, dyan.
Eh.
So ayun mga Kanoypi, nandito na kami sa McDo at yan yung pagkain namin. Bali, libre to ni YOO Vlog. <laughs> Yan. French fries saka burger. So salamat Yo.
Oh, walang anuman, Kanoypi. Sa uulitin, mayroon pang dadaming pa sasama natin sa susunod na mga araw. Salamat din.
Oo. Bali, sa susunod na ko na naman yan. Magkukulab ulit kami. Gagala kami sa ibang lugar.
Kain tayo mga Kanoypi. Kain tayo.
Yun.
Saluhan nyo kaming kumain dito. Kahit kunti lang.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired.
Vlog yan sa McDo. Bali nahuli pa siya. Nandiyan pa lang siya eh. Pababa. <laughs> Nagbo-vlog din. Yan si Solid mga ka Noypi. Ayos na siyang gamitin ulit. So nandyan na si YOO Vlog mga ka Noypi.
Yan, tara mga kayo. Kasi magsha-shout out pa si Ka Noypi.
Bali papunta kami dun sa dorm namin. At gusto daw niyang makita yung lugar namin sa Chalin. So isasama ko siya mga ka Noypi para alam niya yung pupuntahan niya pag may kailangan o ma nabuboring sa kanilang dorm. Buti siya oh, nakaupo lang oh. Samantalang ako eh, nagpipidal mga ka Noypi. Sitting pretty oh. Ayan mga ka Noypi, nakasunod sa atin si YOO Vlog. Papasyal daw doon sa Challenge Company para alam niya yung pupunta niya na sa dorm. Yan.
Hi mga Ka Noypi. Malapit na kami dumating sa dorm nila.
<laughs> Pag-alas singko na mga ka Noypi. Magsha-shoutout pa ako mamaya para ma-upload ko bukas o kaya mamayang gabi. O siguro bukas na lang para makapagpahinga rin ako ng maaga ngayon, makatulog ng maaga. Kasi tatlong araw na hindi na sakto yung tulog ko eh. Anong oras na ako nakakatulog kaya kailangan magpahinga mamaya ng maaga.
Lapit na kami dumating. Buti pa sila, barbecue.
Tignan nyo, barbecue ng mga Taiwanese eh. So kakauwi lang namin dito sa dorm mga ka Noypi, bali. <laughs> Tinawag yung C E O Vlog doon kasi may umiinom. Umiinom yung mga katrabaho ko. Tinawag siya, pumunta naman eh. <laughs> Siyempre, <laughs> alam nyo naman na, mga Pilipino, di ba? Pero sa akin, di talaga ako umiinom eh. Kahit anong tawag nila sa akin dyan, di nila ako mapapainom dyan. Ang init. Kapagod magbike. Eh, busog pa naman mga ka Noypi, kumain kami sa McDo kanina.
Pero ayos na rin. Pinagpawisan na naman. Bale, magsha-shoutout na lang ako mamaya dito para ma-upload ko bukas yung isang video ko kaninang umaga. Bale, pangalawang video ko na to sa ngayong araw na to mga ka Noypi. So baka itong vlog, next one na lang. Mga next day, Lunes siguro itong ma-upload eh. At i-edit ko muna to bukas. So ayun mga ka Noypi, magpapaalam na yung bago nating kaibigan na si YOO Vlog. Yan.
Yeah, salamat para sa ating kaibigan na pagtutulong sa akin, pagbibigay ng tip bilang natatanda sa akin dito na vlogger at saka nauna. So tuloy-tuloy lang tayo mga kayo. So sana maging inspirasyon to sa iba na ano, na vlogger din dito sa Taiwan na tulong-tulong tayong aangat mga kayo, yo, yo. So salamat Ka Noypi, until sa susunod na pagkita at pagsasama.
Oo. So ilalagay ko na nga lang yung channel niya sa description below sa baba mga ka Noypi, at pakisubscribe na rin yan para dumami rin yung subscribers niya.
Subscribe niyo ako mga kayo kasi kakaumpisa ko lang.
<laughs>
Sige, salamat mga Ka Noypi.
Sige, sige, sige. Ingat bro, ingat.
Sige, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Four to six days later.
So pasensya nga pala mga ka Noypi kung ngayon lang ako nakapag-upload ng video kasi nga na-stress na ako mga ka Noypi sa pagtatrabaho ko dun sa Galili Company. So down na down na yung katawan ko kaya hindi ako nakakapag-upload. Hindi ko naharap na mag-edit ng vlog. Ngayon lang ulit uh, kasi nakabalik na ako dito sa channel ulit. At hindi ko alam kung anong magiging resulta sa Lunes. Kung anong sasabihin ng dito sa office namin sa challenge. Kung pababalikin talaga ako dun sa Galili Company. Pero ayaw ko nang bumalik dun mga ka Noypi. Kasi stress na stress na yung katawan ko dun at kahit yung pag-iisip ko wala na. Lutang na mga ka Noypi. So buti na lang nakauwi ako dito sa challenge nung Biyernes ay Huwebes ng hapon. So medyo nakaluwag-luwag pa rin pero nandun pa rin yung stress mga ka Noypi. Mahirap. Hirap pala ng ma-stress mga ka Noypi. Ngayon ko lang naranasan to. Sa tagal ko dito sa Taiwan, ngayon ko lang naranasan na ganito na ma-stress. Hopefully na tuloy-tuloy nang umayos yung katawan ko at isip ko mga ka Noypi. Sana dito na lang ako magtrabaho sa challenge at hindi na ako pabalikin doon. Pero pag pababalikin ako doon, hindi na ako pupunta mga ka Noypi kahit mapauwi man ako. Ayos lang sa akin. Basta ayaw ko nang bumalik doon eh.
So, bago ko tapusin tong video vlog na to, mga Ka Noypi, shoutout muna tayo sa mga subscribers at mga vlogger na nagpapa-shoutout. At umpisa na natin mga Ka Noypi. Happy anniversary nga pala sa mag-asawa na sina Aisa Gade at Jeff Gadi ngayong October fourteen from Pittsburgh, California. And advance happy happy birthday kay Ate Pearly Campos sa October twenty. And advance happy birthday na rin sa kanilang anak na si Renz Campos sa October thirty-one. Greetings from Kuya Maximo Campos ng Mexico, Pampanga. And happy happy birthday na rin kay Mike Genario ngayong October fifteen. Happy happy birthday sa'yo, sir. And happy birthday na rin kay Maribel from Dammam K S A. Greetings from Normis Lubriano. And shoutout na rin sa mga kasama niya sa King Fahad Hospital kay Ginity, Giselle, Amalia, Liam, Ma'am Del, Ma'am, Ma'am Cora from Normis Lubriano. Shoutout na rin kay Romeo Budano. Shoutout na rin kay Baldemor Saldivar. So yan lang mga Ka Noypi, yung mga subscribers natin at mga vlogger na nagpapa-shoutout. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi sa akin, sa lahat ng mga video vlog ko dito sa Taiwan. Pasensya na mga Ka Noypi kung ngayon lang ako nakapag-upload. Sana dito na ako mag-stay sa challenge para dire-diretso na rin yung pag-upload natin at hindi na ganito yung nararamdaman ko. Meron pa rin yung stress mga Ka Noypi. So sana magtuloy-tuloy na na maging maayos yung pakiramdam ko para dire-diretso pa rin yung pag-upload natin ng vlog. So thank you so much sa lahat ng suporta niyo sa akin at maraming maraming salamat sa hindi nyo pag-skip ng ad sa akin mga Ka Noypi, mga solid Ka Noypi. Kita-kita na lang tayo next vlog mga Ka Noypi. Thank you so much. Peace out.